Teknolohiya na maaaring makagamot sa sakit na cancer, ipinakilala ng mga scientist mula sa South Korea. Detalye po ihatid ni Rosemay Miranda.
Nagbukas ng bagong pag-asa para sa mga cancer patients sa buong mundo ang isang groundbreaking discovery ng mga siyentipiko mula sa Korea Advanced Institute of Science and Technology hinggil sa paggamot ng sakit na cancer. Ang research team ni Professor Kwang Yun Cho ay nakadevelop ng digital twin technology na kayang makadetect at suriin ang critical transition phase kung saan nagiging cancerous ang normal cells. Dahil dito, natuklasan ang isang molecular switch na may kakayahang ibalik ang mga cancer cells sa normal state. Hindi tulad ng mga traditional treatment na umaasa sa pagpatay sa mga cancer cell na kadalasang nagdudulot ng matinding epekto at nagpapataas ng panganib na muling bumalik ang sakit, nag-aalok ang paraang ito ng potensyal na mas ligtas at mas epektibong alternatibo. Kung masuportahan ang mga karagdagang pananaliksik at natuklasan digital twin technology ng mga South Korean scientists, maaari itong baguhin ang cancer therapy sa pamamagitan ng pagbabalik normal sa cancer cells sa halip na patayin ito. Ako si Rosemary Miranda para sa D W W W seven seven four, Ultimate Music Radio.